So what's up mga keepers, good morning yan. Ito yung mga pagkita natin sa isdaan natin, oh. Daming patay. Yan, hindi na natin nalilinisan. Yung isa doon may mga kitikiti na, yun dyan. Pinilit natin maglakad, oh. At medyo masakit pa. Yan, ito yung bagong bili natin na golden zebra, dalawang female yan. Green water na, oh, hindi na malinisan. Yan, sobrang dumi na nila. Yan. Talon-talo na lang tayo kapag naglalakad mga keepers. Ano? Nandito, yan. Sobrang dumi na rin. Hindi na malinisan. Puro lumot na. Yan yung isda natin. Ito pa yung available natin, yung mga seven pieces, yung mga nagpapa-update, mga bossing. Ito po yung seven pieces natin. Yan. Sobrang dumi na nila. Hindi na tayo nakapag. Sabi po nyo, no, may mga lumot-lumot na nga. Grabe. Tagal tayo kasi hindi nakapag-video sa backyard natin. Kaya yan na ngayon. Sobrang, doon na yun, may patay na isa. Then doon sa full gold, may patay din yun, oh. Patay. Mabaho na ngayon doon ng tubig eh. Hindi na kasi napapansin, may namamatay. Kaya di na natin nabibidyoan. Pumutok na yung ito natin, oh. Sugat. Kaya medyo nakalakad tayo ngayon. Kaya nakapag-update tayo ngayon dito sa backyard natin. Yan. Sobrang dumi na, hindi na natin malinisan, no. Grami, gra, daming poop na nila. Ayos. Papabayaan natin yung isda natin, ah. Kawawa naman yung mga isda natin. Lahat mga ito, malumot na rin. Yun, may mga lumot na. Ganyan kapag napapabayaan. Pa one week tayo ngayon din nakapag-video. Ngayon lang tayo. Friday na. Lunes to Friday. Yung best lang tayo nakapag-check. Tapos di pa natin malilinisan. Kasi hindi pa tayo totally na gumagaling. Sakit pa ng paa ko. Hindi pa kaya talaga maglinis ng aquarium. Kung kaya lang sana. Nalinis na naman to sana. Pero wala talaga. Hintayin na lang natin na gumaling tayo para tuloy-tuloy ng paglinis natin. Yan o. Mga golden zebrang malalaki, jumbo size. Grabe, punong-puno ng lumot oh. Ganyan pag di na water change. Ito, mga green water na rin. Mga golden zebra. Ito, sold out na to. Sold out na rin to. Pati dito, sold out na rin. Kaya wala na tayong pambenta.
Yan. Grabe oh. Lang. Talon, talon lang tayo. Hindi natin ma pa natin. Yan oh, yung isang pulgul doon nagapi. Wala na. Ito yung mga ginugroom natin, napabayaan na rin. Kamusta ata to? Buhay pa naman ata. Yan oh. Mga malalaki naman yung male natin. Hmm. Nag-groom naman ng maayos. Kahit di natin napapakain, pero yan, yung male natin gumanda na. Naging quality yung mga male natin, oh. Hmm, di ba? Dito mga female. Tingnan natin kung may mga patay. Grabe, may mga patay na pala dun, oh. May mga dragonfly dito, puno ng kitikiti na. Kaya lagyan natin yan mamaya ng isda. Baka kasi kadengge pa dito. Kaya lagyan natin ng isda. Pa tayo ng net. Yan. Lagyan natin ng isang isda. Alisin natin yung mga patay dito, ng dragonfly. Ay, buhay. Dito ma, sobrang dumi na rin. Ito, si short body natin, oh. Ito yung copper. Sold out na rin tong copper. Mga G B T. Wala talaga. Hindi na tayo makapag water change. Hindi na natin na-check yung mga isda natin. May mga namatayan na tayong isda. Ay, sana gumaling na tayo para makapagpa water change na naman yun. May mga lumot na rin dun, oh. Hmm. Hindi na tayo makapaglinis. Yun dun, pangit na din ng kulay, ng tubig. Yan. One week lang tayong nawala dito sa backyard natin. Pangit na ng bungad sa atin. Dudumi na agad. Hindi na natin malinisan. Buti hindi nagkakasakit sila. Ano? Ito natin. Daming poop nila. Dan dun, oh. Lumot, grabe. Kita nyo ba yan? Hmm. Pag di nalinisan ng water change ng isda. Nandito, di na makita, oh. Ayan. Ito lang muna yung ating update sa ating backyard mga keepers. Kaya, isang bagsak muna. Kamalman. Then, kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman sa ating mga video. Thank you guys!